Pero may mga ilang bagay na kailangan po pag ang pasyente natin ay may nangyaring ganito, pumunta na agad sa ospital. Unang-una, ano, chemical burns. Pag nasabuyan kayo ng kahit anong chemical, kay asido, kay panlinis ng toilet, panlinis ng banyo, di ba? O kaya yung asido ng baterya ng kotse. Pag may napunta sa mata nyo kahit anong chemical, pumunta kayo sa ospital. Kasi maaaring ikabulag yan. No? Maaari talaga yan na magpeklat ang mata mo, yung cornea mo, magdikit-dikit lahat. Kailangan yan linisin agad sa ospital at alagaan. Pangalawa, siyempre pag may injury talaga na. Halimbawa naman, ikaw nag-grinder. Minsan naman kasi mga kababayan natin, nagtatrabaho ng grinder o kaya nagmamasilya o kaya nag-ano, mga mason, ayaw magsuot ng protective eyewear.
Mm.
Kapag ayaw nyo magsuot yung goggles, siyempre lagi kang prone to injury. Pag may pumasok sa mata nyo, may tumusok sa mata nyo, kailangan kayong pumunta agad sa ospital. Dahil ang infection po, ayaw nating makapasok sa mata. Pag nakapasok siya sa mata, ang hirap-hirap niyang gamutin at maaaring ikabulag. Pangatlo siguro kapag sumakit, no? Ito yung glaucoma na acute angle, yung acute attack na glaucoma na biglang manlalabo ang paningin tapos masakit na masakit. Pag gano'n, hindi yan kaya ng kahit anong gamot. Kailangan yan sa ospital na dalhin yan dahil yung mabilisang panahon na yon, maaaring mabulag ang mata ninyo at maaaring baka kung maghintay pa ng isa dalawang araw, eh too late na. No? So kung meron pong grabing pananakit, yung retinal detachment, halimbawa ikaw eh na-aksidente, lalo na yung mga may salamin, no? Itong mga nearsighted. Pag yung mga pasyente na nearsighted, ito yung pag walang salamin hindi nila makita sa malayo. Pero sa malapit, malinaw.
Mhm.
May tendency itong mga to na magkaroon ng retinal detachment eh, dahil medyo may, man, manipis yung retina nila.
Hmm.
Pag nakakita sila naman, tumitingin sila parang may kortina na nakaharang doon sa kalahati ng mata nila. O kaya may maraming star-star silang nakikita, o parang maraming alikabok bigla na napapaligid. Yan, kailangan matingnan yan. Kasi kung retinal detachment siya, kailangan operahan yan at kailangan idikit within siguro dapat less than one week. Kapag pinatagal mo pa siya, hindi siya masakit, malabo, kahit operahan natin siya, pero kung nakalipas na yung dalawang linggo, hindi na rin lilinaw ang paningin.
Maganda ba yung mga operation sa retinal ah, detachment?
Yung mga bagong detachment, et, yun nga yung ano eh, kayang idikit uli yan.
Kaya nila dumikit ulit?
At saka kung bago pa yung retina mo na detach, pag dinikit uli yan, aandar pa yan, gagana pa yan, wala pang damage. Yung, ma- yung mga iba kasi, isang buwan na, no? So kahit na nakadetach na detach siya, tapos na-attachment siya sa operasyon, patay na yung retina, hindi na nakakakita.
Ah.